Masamang tubig. Tawag doon, masamang tubig.
So, <laughs> kaya nagtatago yung mga isda.
Oo nga. Bundang, namamatay.
Ah, ganun? Namamatay yung isda? Knife ng mga tilapia. Ah, na pala.
Limas niya, wala. Wala limas ano? Limas na. Wala nang papag. Ay, papag!
Ah, dalawa oh.
Ha?
Ang dalawang bangka, magkadikit.
Lalagyan natin.
Ang galing ah.
Lagyan papag. Lagyan natin tali.
Nang ruburat pala kayo. <laughs>
Ah, may nagloro ba? Teka, teka, papasok ko muna.
Ano, maraming huli? Ayun, walang laman ng roborat mo.
Oh, sumikat pa ako.
Siyempre, sumikat ka, ma-discover eh. Siyempre, di makahuli yan.
Ah, nga. Mabaho tubig.
Dami-dami niyang roborat mo eh.
Baho, tubig.
Mabaho? Parang ano, lumot ano.
Masamang tubig. Tawag doon, masamang tubig.
So, <laughs> kaya nagtatago yung mga isda.
Oo nga. Bundang, namamatay.
Ah, ganun? Namamatay yung isda?
Hindi natagal sa ano.
Ganun pala yun. Es Busturing, maraming huli to.
Oo, bigla yung baka mo.
<laughs>
Go!
Oh, padaanin, padaanin! <laughs> Yan. Pasok! Ah, diyan mo pala itatali lang. <laughs>
Ah, Madalas Torino, jackpot oh.
Oh, may huli ka pala kapiraso eh. May pangulam ka pala eh, oh, Patrick.
Oo nga, pang-ulam.
May isang plapla, ano? Oh, plapla. Yan, labas mo. Oh, yun. Malaki na rin, kapalad.
Ay, yung picture mo, malalaki.
Ay, kay... Ayun, nakasako.
Yun, liit.
Yun, mga 10 kilo din pala eh.
Eh,
<laughs> Di lang 10 kilo?
Para makada yung Torino.
<laughs> Ah, wala pala, mayroon pala sa balde.
Kaya ito kanduli ka.
Mayroon pala, marami pala huli, no?
Wala ka, yun yung nasa.
Ang dami na.
Parang hindi mga kami madaling araw ni Elias, wala, hindi naman nakapadlock ah.
Abang may bakasyon tayo eh.
Alin?
Bakasyon tayo.
Kanduli.
Oo.
Oh, tilapia po.
Ito ba? Hoy!
Dito lang.
Magkano po kilo?
90 na lang.
Lamig siya, 7 kilo.
Yan.
6.8.
Papatay na pa wala iba.
Oo. Ganyan po
Malalaki.